Hindi siya worth sa ating trust o hindi siya worth, no, si Vice President Sara Duterte, hindi siya worthy ng trust ng taong bayan.
Isang malaking cheater at taksil si Sara Duterte. She clearly betrayed whatever trust remains in her.
Umaksyon na ang Kongreso kaugnay dito. And of course, ang pinakapanawagan namin is to abolish the confidential funds.
Sinimulan na ng Makabayan Bloc ang kanilang pangangalap ng pirma sa Kamara para mabuo ang kailangang one-third o 106 na mga congressman na pipirma sa resolusyon para sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte alinsunod sa konstitusyon at rules ng Kongreso. Ang Makabayan Bloc ang nag-endorso ng ikalawang impeachment complaint laban kay VP Sara na inihain ng 72 mga individual mula sa iba't ibang mga sektor sa pangunguna ng grupong Bayan at Makabayan. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, ang questionableng paggastos ng tanggapan ni VP Sara sa kabuuan na 612.5 million pesos na confidential funds ay hindi simpleng paglabag kundi ito ay sistematikong pagnanakaw sa kaban ng bayan na hindi dapat pinapalampas. Giit naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, integridad ng pagsiserbisyo sa publiko ang nakasalalay dito kaya dapat managot si VP Sara sa pagtataksil sa tiwala ng taong bayan. Malinaw naman para kay Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas na paglabag sa prinsipyo ng public accountability ang pag-iwas ni VP Sara sa investigasyon at mga pagdinig ng Kamara sa halip na magpaliwanag. Samantala, nakatakdang maglunsad ng rally ang religious group na Iglesia ni Cristo o INC bilang pagkontra sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa grupo na ang rally ay bilang pagsang-ayon sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi ito pabor sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment laban kay Duterte. Mahalagaan niya na pagtuunan na lamang ng pansin ang maraming mga problema sa bansa. Paglilinaw pa nila na ang kanilang grupo ay para sa kapayapaan at ayaw nila ng anumang kaguluhan. Magugunitang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi ito sang-ayon sa pagkakaroon ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte dahil uubos lamang ito ng oras sa mga mambabatas na dapat ay itutuon sa mga pagresolba sa mga problema ng bansa.
Ang mga kapatid po sa iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan.
Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig.